Hello mga charm, mga ka-charm, mga ka-charm. May papasilip ako sa inyo. Ito ay ang pinunla ko na marang, rambutan, at saka lansones. So yan, titingnan nyo mga ka-charm. Ito. Ayun. So, ito oh. Mga ano to eh, mahogany, pero tagal na to eh, mga one year ago na, hindi lumalaki. So, kailangan maitanim na rin yan siguro. Sabihin natin sa may-ari. No? Ito, mga to. Mahogany. Para maitanim na yan. Tagal na kasi eh. So, pupunta tayo dito sa ating mga nakatanim na halaman. <clears throat> Ayan mga kacham, ito yung mga tinanim ko. Yan, hanggang doon. Mga ganyan halaman kasi binibili yan. Green line, tapos yung itong yellow, yellow line ba? Yan. Tapos itong aking kangkong, ay, ay, nagdahon-dahon na siya. Oh, yan. Ah, nagdahon na. Okay. May dahon na siya. Ayan. Oh, diba? Yung talbos ko, ayan, nagdahon-dahon na rin. Ayan, talbos ng kamote. Ayan, mga pinya, oh, mga dati na nakatanim. Pero inulit lang ulit. Kasi nga, maba, ano na siya? Umu umuusbong. Kailangan malalim. Ayan. Pinatabas ko itong mga kacharm. Nagbayad ako dito ng magtatabas or yung maglinis. So, ang laki pa ng lilinisin, no, mga kacharm. Yan. Yan. Ito pa lang yung nalilinis. Dalawang araw. Ito. Dalawang araw itong nilinis, mga kacharm. Hanggang doon. So, ang ginawa ko, tinaniman ko naman ng ano, green line. Doon, green line. <clears throat> Tapos, na-notice ko mga kacharm, mayroon siyang nara. Ay, pili pala, pili. Pili ba? Tama. Pili o nara?
Aray. Ito. Ito. So, ayan. Pili siya mga ka-charm. Itong puno na to, isa, dalawa, tatlo, apat. So, isa, dalawa, tatlo, apat na puno. Doon sa harap ng bahay ay merong lansones. So, confirm ko pili kasi yung amoy niya. So, ito na mga ka-charm. Ano, tinanim ulit ni Kuya Piding to. Itong parte na to. Kasi nga, umuusli siya para bumunga siya. Pinyahan pala to dito. Yan. Tapos, <clears throat> kahapon, kasi bumili ako ng mga seedlings na seedlings, seedlings na kamote, gabi. So, dahil napakamamahal, Diyos ko. Tas luya, bumili na rin ako. Mahal niya talaga. Wala eh, wala namang mura na talaga ngayon, di ba? Kaya, naghanap talaga ako. Medyo tuyot-tuyot na ngayon nabili ko. Pero kailangan, kailangan tiyagain talaga maghanap. So, ito, yung kamote. Yan, mga kamote yan. Tapos, yung mga to, yan, kamote yan. Mga gabi. Gabi, i-, ilang piraso lang ang gabi, mga ka-charm. Walong piraso. Tapos, pitong piraso na kamote na seedlings. Yung laman niya na talaga. Oo. Kasi nagtanim ako, ito, intended for pag nagtatalbos. Yan, kung gusto kong kumain ng talbos ng kamote, yan, pwede yan. Pero, dahil gusto kong magkaroon ng laman, eto yon. Sineparate ko siya, mga ka-charm. So, ayan. Tapos, nag-, nagtanim din, nagtanim din ako ng luya. Ito, oh. Ayan. Ito luya, pabilog naman. Pabilog siya, mga ka-charm. Sinubukan namin magtanim ng ganito, pabilog, kasi bago namatay si Papa, mayroon siyang sinasabi na ay, pa, ba, paano dumami ang luya, Ganito daw. Magbilog ng ganyan, magbutas ng ganyan. Basta pabilog lang. Hindi niya masyadong na-elaborate. Kaya parang ganito na lang ang ginawa ko. Pabilog siya. Yun. Kaya hindi masyadong na ano ni Papa. Pero ginawa ko pa rin. Tapos, nagtuloy, naggawa din kami ng ganito naman. O ganyan. Yan. Luya ito. Napakamahal ng luya ngayon mga ka-charm. Uy, grabe. Yan. Butas-butas naman siya. Yan. Medyo pa, pa, taas ang, ang lupa dito. Kaya kung may mga, sa probinsya, masarap manirahan kung may sarili kang lupain. Pero kung wala rin, mahirap din. Diba wala rin pinag-iba yan sa syudad. Sa syudad, sa city, kung meron kang sariling bahay. Abangat ka sa iba. Pero kung nangungupahan ka rin, wala rin yan pinag-iba sa nasa probinsya ka na wala kang pag-aari. So, diba? Kaya napaka-blessings ng mga taong may mga lupa. Dapat mag, magsipag talaga sila magtanim. Kaya, <clears throat> ito ang ginawa ko mga ka-charm. Oh. Kaya, thankful ako sa taong nagtiwala na kami ay mapunta rito. Nabigyan ng privilege na tumira dito sa kanila para mabantayan kanilang lupain. So, ayan. Kaya ginawa ko, magtanim ako na magtanim dito. Yung green line yun, maganda kasi yun. Mga halaman, dahil pinupuntahan talaga rito. Binibili talaga. Sa lawak pa naman ito eh. Pupunuin ko to ng <laughs> mga tanim, diba? Ang mamahal nga lang ng mga seedlings. Ngayon, yung bumili rin ako ng paunti-unti sili na mahaba. Tapos, yung uh, tawag dito, okra. Mga buto naman siya. So, ayun. Mga buto.
So, ayan oh. Yan, may tumubo na mga ka-charm. Ganyan. Kahapon lang namin to binili, uh, tinanim. Actually, binili ko kasi talaga to na mga may ano na, matagal ko na tong binili tong luya na to. Tapos nakalagay lang siya sa isang plastic. Tapos siguro may ilang, may two weeks na siya, nagganyan na siya, oh. O mas lumaki siya ngayon. Yan, ganyan. May tubo na siya mga ka-charm. Ay, ang sarap, ang sarap-sarap magtanim. Lalo pag makita mo yung tanim mo na lumalaki, lumalago. Yun. Diba? So, sa ngayon, ito na muna mga ka-charm ang mga papakita ko sa inyo ng mga tanim ko rito. Yan. Kailangan pa nating mag-ipon ng kaperahan para mapagapas, matanggal ang mga ano dyan, masukal. Oh, sobrang masukal ngayon na nga, buti na lang oh. Kaya naging ganito na siya. At pinalinisan natin to. Two days pa lang itong ginawa mga ka-charm. Malawak pa to. Marami pang kakaining ano dito. Investment talaga eh. Ganun talaga. Investment yan. Diba? Kaya <clears throat> hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo. Um, share nyo na rin para meron ding makapanood na iba. Yan. Like and share ang ating videos. <clears throat> Yan. Bababa na ako. Kasi nga, ako ay, kami ay pupunta ngayon ng U P para makapag-upload ng mga videos. Kasi wala namang signal talaga rito. Kaya dadayo pa tayo ng doon sa pa, pababa tayo. Ay, ang dami pala nitong tinik, oh. Ay, naku po. Ayan. So, ito langka ito. May, may isa pang langka doon, oh. So, makakain pa pala kami ng langka ngayon. May huling hinog. Ito. Ay, hindi ko na mapakan. Ito. Ito mga ka-charm. Ito yung mga tinanim ko mga ka-charm. Oh, yan. Yung, yung ganito rin siya. Ganito. Yan. Ah, ah? Anong pang water plant? Water plant ang tawag sa ganitong halaman.
Yan, tinusok-tusok ko yan. Oh. Pinagputol-putol ko yung mga tinanggal na, na ano, uh, hindi straight, yung mga baliko. Tinusok ko yan. Hanggang dito. Kulang pa yan. Mamaya, yan ang gagawin ko. So, daanan ito. Kaya naglagay ako ng space pag ganun sa bahay ni Kuya Pidong. So, ito yung langka mga kachong. Ayan ang langka. Hmm, diba? So, mga one week pa yan bago mahinog. Ito na yung kubo. Yung tinitirahan namin. So, dahil province talaga naman, mm, diba? Napakalamig dito. Kaya pala tinatawag nilang Little Baguio. Kasi, oh, grabe malamig. Nakakadalawang kumot kami. Doble. Oo. Para kang, para kang naka-aircon. Kaya hindi na kailangan ng electric fan or whatever. Kasi nga, malamig na siya. Kahit tag-init dito, malamig pa rin. Diba? Sarap sa, ano, yung klima. So, ayan. So, ayan na mga kachar. Ako'y, uh, ako'y, uh, mag-prepare na. Kain muna kami. Maliligo, prepare. Tapos, saka kami pupunta doon sa U P para, para magkaroon ng signal. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Follow for more.